Hello po mga kalaki, magandang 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 hapon po sa ating lahat. 5 PM na po at syempre ito na po ang mga masuswerteng lucky numbers po para po sa mga masusugid natin dyan na talaga mga nag-aabang po lagi. Ano po, yung mga nag-aabang po lagi dyan mga kalaki, abay wag na po kayong malungkot dahil ito na po ang mga lucky numbers po, ibibigay ko na po sa inyo ngayon na mismo mga kalaki. At i-congrats ko lang po yung mga nanalo po ng mga 2 digit at 4 digit po dyan. Yung pong 4 digit yung mga tinatayaan po nila sa loto, sa mga 6 digit nanalo po sila ng 4 digit, mga 1,000 yun. O di ba, ang dami po nila. Ipo-post po natin yan mga kalaki. Okay. At syempre po, ikaw ba, payag ka ba na i-post kita kapag ka nanalo ka? Syempre oo naman, para di ba, para legit na legit na nakakapagpanalo tayo. Mga kalaki, ito na po ang mga lucky numbers natin. Aalagaan nyo po ng 3 days bago po natin palitan. Kompletong 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit po ang ibibigay natin sa inyo mga kalaki. Kaya kung ready ka na, abay, ito na po ang mga lucky numbers mo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Di ba ganun lang, tututok ka na rito, meron ka ng lucky numbers agad na pwede mong tayaan, may mga idea ka na agad, di ba? Lalo na't mahilig ka sa mga lucky numbers na inaabangan mo araw-araw, di ba? Kaya eto na po mga kalaki, ang mga ibibigay natin, tatlong 2 digit, tatlong 3 digit, tatlong 4 digit, dalawang 5 digit, at dalawang 6 digit lucky numbers para po sa bawat isa. Kung magustuhan mo ang lucky numbers namin, kahit nasaan ka man, Pilipinas man o abroad, abay kunin mo na, di ba? Kaya mga kalaki, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, at buong mundo, handa ka bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, eto na, kunin mo na ang mga 2-digit lucky numbers. Umpisahan natin sa 827. Ayan po yung 2-digit lucky numbers na una. Ang pangalawa po, number 13 at number 25. Ayan. At ang pangatlo po, number 22 at number 7. Ayan. At isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 1, 4, 5. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number 6, 3, 0. Ayan. At ang pangatlo po, number 229. Ayan. At syempre po mga kalaki, meron tayong 4-digit lucky numbers. Ibibigay ko na rin agad sa inyo yan. Kaya ang 4-digit lucky numbers mo, kunin mo na mga kalaki. Eto na po. 4-digit lucky numbers. Number 2038. Yan po yung una. Ang pangalawa po, number 1875. Ang pangatlo po, number 2693.
Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga 2-digit, 3-digit at 4-digit lucky numbers. Abay, irambol mo yan ha, pag inilaban mo yan sa STL, sa Lotto Outlet, o kaya po sa National, o kaya po Pilipinas at abroad, pwede niyo pong irambol ang mga lucky numbers namin. Mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. Bago po natin ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers, hello, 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 hello po ulit dyan. Shout out sa mga bagong followers namin dyan, sa mga nakasubaybay dyan. Dapat po para dumaan ang mga lucky numbers namin sa inyo, dapat sa tamang account po kayo naka-follow. Hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin na meron pong 317,000 followers. Lagi nyo pong i-check ang followers. Kami po yan. Meron po tayong second account, Red Parunquin din po, na naka-yellow t-shirt ako na may picture namin ni Lola Carmen at meron pong 50,000 followers. At syempre po, YouTube, ayan. Ay, may Aris Gatchalian pa tayo sa Facebook. Ayan, Aris Gatchalian. At meron tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong 16,500 followers. Ayan. At syempre po, TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong 424,000 followers. Ayan po yung mga legit na account po natin sa social media kung saan pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Basta po, nakita ko po kayo ay nagsishare ng mga video, nag-heart, at nagpa-follow mga kalaki. Dapat naka-follow pa, tas comment ng comment, abay automatic po padadalhan ko kayo ng mga lucky numbers na tatayaan mo sa araw-araw. Ayan. Yun po ay mga private consultation, combo lucky numbers, extra lucky numbers, private lucky numbers, at special lucky numbers. Ibibigay ko po yan sa inyo. Hindi po ako nagsasawang mag-code para po sa inyong lahat. Gusto ko po maranasan yung manalo dito po sa vlog namin tulad po ng iba na nanalo na. At syempre po mga kalaki, ang lucky numbers namin libre, wala po itong bayad. Lagi ko sinasabi yan last year pa. Private consultation po ang may membership fee at ito naman po ay walang pilitan. Kung gusto mo lang matutukan ka sa mga laban mo araw-araw, magpa-private consultation ka na. Make sure na makakausap mo ako sa Messenger. Mag-message ka na ron para legit na legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao. Good for 3 months po ang private consultation na kami po ang magbibigay ng tatayaan mo sa loob ng 3 months, di ba? Kung interesado ka, bibigyan pa kita ng discount. May discount ka pa. Ano pa hinihintay mo ngayon? Oh, bago matapos ang January, may discount ka mga kalaki. Kaya ano pa hinihintay mo? Magpa-member ka na. Tandaan nyo, unahan lang po sa discount mga kalaki. At eto na po, ang 5-digit lucky numbers, hindi na natin patatagalin, kunin mo na. Number 21, number 19, number 36, number 41, at number 15. At ito naman po ang pangalawa, number 33, number 18, number 26, number 17, at number 11. Ayan. Yan po yung 5-digit lucky numbers. May nag-message na naman, may nagpapa-shoutout. Sige po, isa-shoutout ko kayo, wala pong problema. At ito naman po ang 6-digit lucky numbers. Bago natin ibigay yan, pwede po ang 6-digit namin sa 642, sa 645, sa 649, sa 655 at 658, 6-digit lucky numbers. Ayan, siya din daw i-shoutout. Okay po, wala pong problema. Ito na po ang mga 6-digit lucky numbers natin mga kalaki. Kunin mo na number 28, number 39, number 17, number 42, number 30, at number 14. Ayan po, mga kalaki, ang unang 6-digit lucky numbers. At ito naman po ang pangalawa. Number 28, number 16, number 21, number 35, number 11, at number 44. Ayan po, mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers. Ngayon pong 5 p.m. Takbo na sa suki niyong outlet at make sure po ang mga lucky numbers namin na alagaan ng 3 days ha, bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Ayan yung mga nagpa-shoutout kanina. Sabi niya, "Sir Red, pakibati naman po ang aking mga pinsan." Ayan, nandito po ako sa California. Hello, hello po sa California, USA. Ayan po sa kanya daw sa mga pinsan po sa, ano to, Daraga, Albay. Hello daw po sa mga taga-Albay, mga Bicolano siguro to. Ayan po. Magandang araw sa inyong tanan. Yan, sa mga taga-Albay. Hello po, mga kalaki. From Nanette. Ayan, Nanette, ano to, Nanette Dos, ano? Dolslo. Ayan, ang ganda ng apelyido niya. Siguro nakapangasawa to ng foreigner, mayaman to. Hello po, happy happy viewing daw po sa inyo. Maraming salamat po sa panonood. At syempre po sa mga toda po ng mga tricycle driver, diyan po sa may Quezon City po sa may Araneta Avenue. Hello po, maraming maraming salamat po sa mga driver niyo at walang sawang panonood niyo sa amin. Mananalo tayo ngayong hapon na to, promise yan. Good luck, mga kalaki, claim it! Tayaan mo na yan.